Eh, magkano ba? Ay. Dito ako. Ay, magtanong nga ako dito, Beth. Magkano dito tayo mo, sis? 330 na. Hala ka. Magkano ni tayo, sis?
120, 110 na lang sa'yo ka.
Oo, 110.
Hindi ka na ka.
Dito.
Inumin mo sa morning siya before breakfast.
Ano yan, eh? Ano ito, te? Pang buhok?
Ah, sa buhok, ate, pag Ate,
Magkano?
pili po. Pansit ka na lang.
Ay, yung hair mo, try, buhaghag, matigas, maganda yan eh. Try. Sa buhok.
Libre, walang bayad. Parang mabango din siya.
Warm water lang pagising mo sa umaga.
Ayun na lang, pansit. Kaya
38 siya. Bes, may ano, bes? Bes, may pangbuhok dito. Baka gusto mo. Ate, patingin nga, ate.
Huwag na, bes.
Ayan, Ano nilalagay mo kung maligo ka?
ate, oh. Pasok na, ate. Grocery.
Hindi na. Ano sa kanya, ayaw niya eh.
Nipis na.
Hindi, oil lang yan. Oil. Mabango din kasi siya, bes. Ibig mo sabihin, hindi ka naglalagay pagkaligo? Para, bakit?
Ano nga, may conditioner na nga.
Hindi.
Yung hopya ko dito na lang. Bes.
Saan ba?
Kahit isa lang. Ayan yung suka, oh. Bili ka na.
Ayoko. Hindi, ano eh.
Kaya, be.